What's up sa inyo mga katantan? For today's video, magluto tayo ng sinigang na lechon. Kung meron kayong mga tira-tirang lechon dyan sa mga handaan, isigang nyo na yan. Kagaya nitong ginawa ko, napakasarap nito guys. So yan, let's go. Tirahin na natin to. Yan, sa kaserola, magpakulo lang kayo ng tubig. Tapos kumulo, maglagay na ng luya, sibuyas, kamatis, tapos takpan at antayin lang kumulo uli. Kung kumulo na, ilagay na yung tinadtad na lechon, yung mga buto-butong lechon dyan, napakasarap yan. Tapos maglagay ng paminta, dalawang kutsaritang asin, tapos haluin, takpan. Yan, pagkakulo niya uli, tikman kung tama na yung asin, tapos pag kulang pa timplahan ng patis, mga dalawang kutsara, saluin ng konti, tapos takpan uli. No, basic lang yan. Pagkatapos pagkakulo, ilagay na yung sinigang sa sampalok. Yan, napakasarap niyan. Tapos maglagay ng apat na pirasong siling haba, tapos takpan. At pagkakulo uli, simple lang. Ah, talbos ng kangkong. Tapos takpan uli. Pagkakulo, haluin ng konti. Tapos tikman kung tama na sa inyong panlasa. Ayan, okay na. Saktong-sakto na yung lasa niyan. Napakasarap yan. So ayan, ito na yung ating sinigang na lechon. Tingnan nyo naman guys, napakalambot niyan. Nadudurog na yung laman. Mihiwalay na sa buto. Mm, sarap na ito. Yan no. So ayan, maraming salamat po. Nandito na lang. Salamat sa inyong panonood.